Tatlong pinakaswerteng indoor plant sa buong taon ng twenty twenty-four. At ito'y tinuturing na napakalakas mag-attract ng pera sa buong taon. Guys, panoorin po ninyo ang video na ito. Pag-usapan po natin ang mga halaman na ito. Kung kayo man po'y baguhan sa ating YouTube channel, please subscribe po and then hit the bell button for notification.
Tradisyon na talaga sa atin na uh, pag dumating na po ang New Year, marami po tayong preparation tungkol dito. Isa na rin dito yung mga pagkain na inihanda natin sa ating misa, na ito po ay pagsaluhan po ng buong pamilya kasi naniniwala po tayo pag salubungin po natin ang bagong taon na magiging masaya at puno yung misa natin sa pagkain, tayo po ay naniniwala na ito po ay talagang magdala ng swerte sa atin sa buong taon. Kaya may mga pagkain dito na uh, ihahain natin sa ating misa na tayo po'y naniniwala na ito po'y magdala ng swerte. Pero guys, kakaiba po ang ating topic ngayon kasi ang topic natin ngayon, ito po ay tungkol po sa mga halaman na dapat po mayroon ka nito sa loob ng iyong bahay. Ngayon pong uh, taon ng twenty twenty-four, ito po yung wood dragon. Kasi po guys, ang wood dragon po, ito pong uh, napakalakas na elemento po na uh, mag-attract ito ng positibong enerhiya. Uh, ito po ay related po sa mga puno, sa mga halaman. Kaya may mga halaman po tayong babanggitin. Itong tatlong halaman na ito, ito po yung pinakamas, uh, pinakaswerte po na halaman na pwede mong ilagay ito sa iyong bahay kasi ito po ay nakakatulong po ito na mag-attract po ng positibong enerhiya. Mag-attract po ito ng swerte. Hindi lang po uh, sa isang tao lamang ang magdala ng swerte, magdala ng swerte dito. For example, uh, ikaw na naglalagay nito, hindi lamang ikaw ang swertehin dito, damay na rin, damay na rin yung buong pamilya mo. So, uh, tayo po na mga magulang, uh, tayo po ay uh, nagdadasal po na ang ating mga anak ay mag-success din sila sa kanilang career, mag- mag-success sila sa silang trabaho or uh, makapagtapos sa pag-aaral kung estudyante pa yan. So, ito po yung mga halaman na aking babanggitin. Ito po yung uh, pili lang na halaman nitong taon ng twenty twenty-four na napakalakas nito mag-attract po ng uh, pera, uh, magaan yung pananalapi mo, and then mag-attract ito for abundance, and then career, mag-success ka sa iyong career, and then kahit anong klase po na career ang, uh, ang iyong gagawin, talagang makakatulong po ito kasi nag-attract po ito ng napakalakas na positive na enerhiya. And then connected din ito sa Wood of Dragon, no? Yung, yung taon na ito, yung taon ng twenty twenty-four. So ngayon po guys, ang una po na ating uh, babanggitin dito, uh, tatlo lang ito guys, no? Marami naman yung mga halaman na maswerte nitong taon na ito, pero itong tatlo na ito, ito yung pinakapili po na halaman na pwedeng-pwede mo itong ilagay sa iyong bahay.
At the same time din po, ito po ay recommended by NASA po ito, na ito po ay makakatulong po na lilinisin po ang hangin sa loob po ng iyong bahay na nagdadala po ng pollution, no? So, kahit anong klaseng paglilinis natin sa ating bahay, guys, mayroon at mayroon talagang mga uh, air pollution nandiyan dyan. Lalo po mga gamit natin, yung mga amoy ng mga ginagamit po natin ng mga pang-spray, yung Baygon or mosquito killer, yung mga ganyan po. So, nakakatulong ito na i-absorb, no? At yun pong mga uh, chemicals na yan, nakakasira po yan sa ating katawan. So, nakakatulong po itong tatlong halaman na aking babanggitin. Ito lang guys, kahit itong tatlo na ito, makakatulong ito sa iyo para mag-attract ng swerte sa buong taon. So ito guys, ito, uh, pangatlo lamang ito guys. Pangatlo lamang itong ating, itong golden pothos. Kilala talaga ang golden pothos na pinaka maswerte din na halaman, no? Magdala ito ng pera, magdala ito ng uh, swerte sa pananalapi. <clears throat> Kaya guys, kung mayroon po kayong golden pothos, ilagay lamang siya sa tubig. Kagaya nito guys, tubig lamang ito. Nabubuhay naman ito sa tubig. And then, uh, palitan lang yung tubig every, every week. Pwede yon para hindi siya mamahaya ng lamok. And then, ito po ang golden pothos. Isa din itong halaman na ito na napakalakas po mag-attract talaga ng swerte pagdating po sa pananalapi. And then, <clears throat> ang kagandahan po sa golden pothos na ito, Uh, nakakalinis din siya ng air pollution po. Isa din siyang recommended by NASA. Uh, pinaniniwalaan po itong halaman na ito na ito po ay uh, naglilinis po ng air pollution dulot po ng mga benzene or formaldehyde. Yung mga chemicals na yan, yun po ang nakakasira sa ating lungs at sa ating puso. Kaya maganda ito pag mayroon ka nito kasi uh, nililinis nito, nakakatulong ito na mag-produce po ng preskong hangin. Yun po ang golden pothos. So, ayan, pangalawa po. Pangalawa po sa ating listahan ay walang iba po kung hindi po ang ating money tree. Ang money tree po, isa din ito sa pinaka-swerteng halaman sa taon po ng Wood Dragon, no? Itong twenty twenty-four. Ang gagawin lamang ninyo guys, uh, kumuha lang kayo ng isang puno po ng money tree and then alagaan po ninyo, ilagay lang sa flower pot na yan and then ilagay ninyo sa iyong sala. Pwede yan sa may corner. Ayan, doon siya ilagay sa may corner na talagang hindi siya madaan-daanan para hindi yun masisira ang mga dahon niya. And then, yun po guys, alagaan mo lamang yan, mag-attract talaga yan ng pera. Ako talaga guys, uh, naniniwala talaga ako ng uh, yung sa money tree kasi ang money tree kasi mula nung nagkaroon ako nito nung two thousand, uh, mga two years ago, mula noon guys, ang gaan-gaan po ng pasok ng pera sa atin.
Ayan, ang money tree po. So, uh, isa din guys na uh, ang money tree, nakakatulong din yan siya na maglinis po ng hangin po sa ating uh, bahay. Kasi recommended by NASA din yung money tree. And then, ang money tree po, hindi po siya nakakaano ng mga pet natin or mga aso natin or pusa natin. Hindi po siya toxic na halaman, no? Pero guys, ito pong ating ito, ilayo po ninyo ito sa mga alaga po ninyong aso or mga pusa kasi yung dahon po nito, possibilities po nito na nakakaano po ng pusa, no? Kaya itaas lang siya, medyo sa taas. And then guys, ito po guys, nakalimutan ko, pwede mo itong ilagay doon po. Itabi po ninyo sa iyong mga television or mga laptop ninyo kasi nakaka-absorb po ito ng yung mga, uh, yung mga radiation po, no? So again guys, uh, ang money tree po doon po sa may corner po ng iyong sala. Doon ang pinakapwesto po ng money tree. And then ito namang golden photo, sa misa lamang ito kung saan po kayo nagtatrabaho, kung mayroon kayong uh, area sa bahay ninyo na online yung negosyo ninyo, yun, doon siya ilagay. And then, uh, nakakatulong yan talaga, no? And then, ang, ang pangatlo po guys, ito po ang ating lucky bamboo. So, ito pong lucky bamboo, mara- maraming klase po ito, no? Uh, kagaya nito guys, ito, isa din itong Dracaena, no? Pamilya ito sa lucky bamboo, pero ibang klase din siya, no? And then, ang gagawin lamang ninyo guys, sa inyong lucky bamboo, talian talaga siya ng red na uh, ribbon. Kasi ang red na ribbon po, yan po nakakatulong po talaga yan na uh, mag-attract lalo siya ng swerte. Kasi guys, bawat stock po ng lucky bamboo, may kahulugan po yan. Uh, ako po, mayroon ako mga lista dito guys, babasahin ko na lamang po. Yung number one po, yung, uh, long, yung Uh, one stock po ng lucky bamboo, ang ibig pong sabihin nito ay ito po yung ibig sabihin po sa feng shui. Kasi sabi do, dito, uh, maraming tao po na naniniwala na ang lucky bamboo ay nagdadala po ng positibong enerhiya at magandang kapalaran po sa tahanan, sa lahat ng mga taong naninirahan po sa isang bahay. Ayon po sa feng shui. And then, uh, ang, ang kahulugan po sa bawat stock ng uh, lucky bamboo, ang isang stock po, uh, pinausad nito ang positibong enerhiya at swerte. Tumutukoy ito sa bagay na nagdadala po ng uh, pananampalataya or unity po, no? Yung isang stock po ng uh, lucky bamboo. O ang, ang dalawang stock naman ng lucky bamboo guys, ito po yung sinasabi dito. Sumisimbolo ito sa pagtutulungan at pagsasama ng magka, magkasunod. Maaring magsimbolo ito ng pag-ibig, pag-alaga sa pagitan ng magkasundo na miyembro ng pamilya. So, uh, kung gusto po ninyo yung pamilya ninyo ay talagang uh, maganda yung unity, ayan, dalawang stock ng lucky bamboo, okay na po yan. Then, talian lang siya talaga ng pula na ribbon, no?
Ayan, ang tatlong stalk naman ng Lucky Bamboo, sinasabi po dito, sumi, sum, sumi simbolo ito ng tao, kalusugan at kabutihan. Yung tatlong stalk ng Lucky Bamboo. Ito ay nakakatulong upang mapaligaya at mapanatili ang harmony sa isang tahanan. So maganda rin ang tatlo na stalk, no? And then, ang apat lang talaga na stalk guys, ayon sa Feng Shui, talagang umiwas kayo na uh, magkolekta ng apat na stalk ng Lucky Bamboo. So, pumunta naman tayo sa lima, panglima po. Ang ibig po sabihin ng limang stalk ng Lucky Bamboo, ito po ay nagdadala ito ng positibong enerhiya at swerte. So, ang limang stalk po guys. Ang, ang mas maraming bin, uh, as, as, ah, at nagbibigay po ito ng mataas na antas ng enerhiya at pag-unlad. So maganda ang uh, limang stalk din. And then ang pang-anim po, ang anim na stalk po ng Lucky Bamboo, uh, mas gusto, mas gusto ng ilan ang di pantay na bilang dahil ito ay mas maraming enerhiya, no? Di ba po? Uh, one, three, one, three, uh, five, then seven, then uh, nine, yung mga ganyan po. Yung iba, ayaw nila yung pares. Pero maganda naman din ang ibig sabihin sa anim na stalk po ng Lucky Bamboo. Sinasabing ang anim na stalk ng Lucky Bamboo ay uh, mag, ma, mapagpala ang bilang na ito kaysa mga pantay na bilang, no? Ayun. Ayan, next po. Ang kahulugan po sa Feng Shui. Sabi kasi guys, ang Feng Shui po, no, sa, sa Lucky Bamboo po, yung pinanili, pinaniniwalaan sa Feng Shui po, ito talaga ay nagdadala talaga ito ng swerte. Kaya guys, napansin po ninyo guys, no, yung uh, mga business area po, mayroon po silang mga Lucky Bamboo sa kanilang mga tindahan. And then guys, uh, mayroon pang marami pang mga meaning noon. Mayroon pang meaning ng seven stalk, eight, at saka nine. Pwede yun. Basta wag na, wag na wag talaga yung Uh, apat na stalk. Kasi sabi dito, sa Feng Shui po, hindi magandang ibig sabihin pag apat na bilang po ang stocks ng Lucky Bamboo. Kaya guys, uh, para hindi po kayo malito, uh, ilagay ko na lang yun sa description ang, ang mga kahulugan po ng Lucky Bamboo, bawat stock sa uh, Lucky Bamboo. Ilagay ko sa description para mabasa din ninyo and then makapagpili po kayo or pwede kayo mamili kung ilang stocks ang bibilhin ninyo. Kasi guys, mura lang naman yung Lucky Bamboo. And then, isipin nyo guys ha, sa paglalagay ng Lucky Bamboo, yan pala magdala ng swerte sa buong taon. So, why not na hindi mo yan gawin? Di ba po? So, ayan. And then, ang tamang pwesto po sa Lucky Bamboo guys, ay maganda siya ilagay po sa uh, iyo pong sala.
Di ba po kung saan yung um, mga tao nagtambay, kagaya ng pamilya mo, saan kayo nakatambay para manonood ng television, dyan kayo nagkwentuhan, dyan mo ilagay ang lucky bamboo, no? Kung mayroon kang lucky bamboo. And then, ang corner, ilagay mo ang money tree. Kaya guys, pwede yung tatlong halaman pagsamasamahin nyo sa bahay ninyo. Sa corner ng inyong bahay, ilagay mo ang money tree. And then sa gitna po ng iyong mesa, yung lucky bamboo. And then sa working area mo, itong uh, golden pothos. Ayan guys, yung bahay mo, magka, mag, maganda tingnan kasi green siya. Nakakatulong din yan to attract uh, yung positive na enerhiya po. Sana po guys, ang topic natin ngayon ay mag, nagustuhan ninyo at kung ito po ay nakakatulong po sa inyo at tingin po ninyo talaga ito po ay magdala sa inyo ng swerte, why not na hindi po ninyo ito gawin. Kaya guys, like this video and share to your family and friends. Subscribe na rin po guys kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification. So bago po ako mag-end sa ating video ngayon, ako muna ay uh, mag-share sa inyo sa aking negosyo na aking kina Uh, kinaabalahan. Napakaganda ang kita, napakalaki ang kikitain mo dito guys, lalo po pagtrabahuin mo. Kaya kung ikaw ay may pangarap and then gusto mong mabago ang iyong buhay, ayan, mag-P M ka sa akin, i-share ko sa inyo ang video na ito kasi po napakadami na pong pamilya na natulungan dito. Dati sobrang hirap nila, ngayon po ay grabe, napakasagana nila and then na-enjoy nila yung kita dito sa aming negosyo na ito po talaga uh, unlimited po ang kikitain mo dito. So depende po sa inyo. Kaya uh, lahat po guys na mga pangarap natin, no, uh, pwede natin abutin yan basta trabahuin natin. So hard work and then sabayan po natin sa mga halamang ito. Ito po nagdadala ng positibong enerhiya, swerte sa ating tahanan. Yan, makakatulong po ito. Para abutin natin ang ating mga pangarap, sabay-sabay po tayo guys, magtulungan po tayo. Kaya mag-message kayo sa akin agad-agad para pag-usapan po natin ang negosyo na ito. Kasi mas maganda po, pagpasok pa lang ng taon ng twenty twenty-four, mayroon ka ng bagong negosyo na pwede mo siyang gawin part-time or full-time, na pwede pala sa negosyo na ito, dito ka pala yumaman. Walang makapagsabi, di ba po? So ngayon po guys, iiwan ko po ang aking uh, Facebook link sa description and then i-click lamang yan, direct na kayo sa aking messenger. Doon mag-message kayo kaagad. Okay po? So maraming salamat po sa inyong lahat at good luck po sa inyong lahat guys.